Hi guys! Welcome back to another vlog. So ngayon mga kachiks, andito kami ngayon sa Maranding kasi nagtipon-tipon kami mga kachiks at plano naming bisitahin yung isa pa naming kaibigan na taga Magsaysay. Yan. So ito yung mga kasama natin ngayon mga kachiks. O ito yung pinakapugi sa San Vicente. Yan mga kachiks. So samahan niyo mga kachiks sa aming pupuntahan ngayon. Kaya tara. Mga kachiks, andito na tayo sa mismong bahay ng kaibigan ko mga kachiks na may Magsaysay. Yan. Tingnan niyo mga kachiks.
Ay, mga kachiks.
Yan, ito yung dinalaw natin mga kachiks ngayon.
Hapon na sa dire.
Hapon naman ya.
Di nakakot sa luhod.
So yan guys, ito yung dinalaw natin mga kachiks.
Alin na ka na mga WhatsApp mga kachiks oh.
Ay, kilaw nun datol.
Hello guys.
Hoy, may kilaw nun dra.
Amot ka sa merkado. Nagluto man og kuan kilaw mo na na, na may dinuguan.
Sus, ang ko itong gikuan itong alimango ito nakaagi namin.
Nagpalit na lang tamo sa tubod.
Oh.
Ko na namin dire sa Magsaysay.
Oh, magpataw?
Gani pag-agi na mo kay oh.
Ah, alimango, allergy na ko alimango eh.
Nakaagi, nakaagi na ha.
Allergy na ko.
Dagko pag ito imong gi alimango gihatan ni.
<laughs> Grabe mga aligi-ligi. Ah.
Katong gihatan ni Mirasol no.
Oh, dili ni Maricel.
Ani Maricel.
Hmm. Tambok kayo.
Ano si kuan Juan?
Duty. Gihapon siya nag-off. Abi ginaw ikoy ni siya sa Heidi.
Oh, sa di bleh.
Kuyog ko ate.
Aw.
Oh, mga puging ano sa Kapatagan. Yan. <laughs> Likod. <laughs>
Right.
So ito yung dinalaw natin mga kachiks kasi <laughs> kakaano lang.
Paliling. Ay mga
Okay, ayun. <laughs> Andito tayo ngayon sa Magsaysay Tubod mga kachiks. Yan, dinalaw natin to. Oh, ito lang yung naano mga kachiks na sobrang palangiti. <laughs>
Ah,
Nakabalo din na.
Ano dili pa magkakalakaw tol?
di pa pwede palakon kay
Pero wala ka ning ano-ano og tikang.
nagana na gani ang tikang way kapag libang nako.
Dayon dili sakit?
Sakit gamay ah, mabili ang lumot. Wala.
Ang wala?
Ang sa pikas man ito no, kani wala na ko na.
Naunsa man ang imong kuan day? Giunsa nalatayan ka wala?
Ito yan, oy.
Ang sa una, ang sa una mo guna oh.
Ha? Nalatayan ka?
Untol ko rin sa kanan.
Dire sa ning dapi-dapi mong napang nakuan ko.
<laughs> La. Kaya gi-C T scan ka wala?
Diskan.
Dayon okay ra imong ulo.
Kira ko. <laughs> Gaya kayo.
Gahi kay helmet.
Imong lubot.
Ang lubot nga kuan nabali akong pilbik.
Patay.
Kani. Pero kuan ra nang nakuan siya ba na anak bitaw ma, ma, mag-uli ra basta di ra operahan.
Pahilot dayon.
So pahilot, pahilot din na, mahilot ba din na?
Iuli dayon mintas dili pa mounod.
Wala ra man unsa na na bulag ra action ba mao nang gabinder ko kay aron mo tapot og balik ang bukog.
Hmm. Then ang imong dari sa imong lubot.
Okay ra man. Wala man problema. Makalakaw man ko gyapon.
Nganong di ba mo ka maglakaw-lakaw? Di pa gyud.
Dili ko dili pa palako sa doktor kay
Basig mak-trigger na.
mm, basi di kuan pa nag mag action pa gahil ko ba.
Hmm. Ayan guys, pasok tayo dito sa kusina guys kasi may ginagawang uh, or niluluto dito ngayon na magiging tanghalian namin. Ayan. Tayo mga chicks. Ayan. So gawa tayo ng ano ngayon mga kachicks, kinilaw at saka unsa man na diha?
Dinuguan.
At saka dinuguan.
Dinog.
Yan. Yan mga kachicks, dinuguan at saka kinilaw. Ito yung dinuguan ngayon mga kachicks. Ito yung nagluluto ngayon mga kachicks. Yan.
Ay mga kachicks.
Sarika.
Ito yung ano mga kachicks, ito yung kinilaw.
Kinilaw.
Yan, kinilaw na ano, bariles. Yan.
<laughs> Inubos ang isang bitsin.
Inubos yun. Baka maupaw tayo mga kachicks. Huwag mo ni sabaw tol.
Wala pa gani.
Yan mga kachicks.
Nagsabaw.
Kinilaw na bariles.
Sus, dugay kay kumuman ani ba?
So doon mga kachicks, uh, ano, dinuguan.
Pila na. Zombie ay. Dapat magyulang na stress dito.
Yan. So yan mga kachicks, ito yung ulam natin mga kachicks. Ah, dinuguan at saka kinilaw. Yan.
May may ato na may may.
Ay, lagi katawa ba kay?
Ato to. Sige, tulo sa lang kuha ni pe.
Ay na mo.
Sige na. Dito ba? Sige na, ato unita na siya.
Dali ka to lang.
So ayan, dito tayo sa Abaga mga kachiks. Ah, pauwi na tayo. Pero kaso ang lakas-lakas ng ulan mga kachiks. Yan, yan yung kasama natin mga kachiks. Oh. So umano muna tayo mga kachiks, kahit na naka-raincoat tayo, kasi yung kasama natin walang raincoat. So sinabayan natin siya na magstay muna kasi ang lakas-lakas ng ulan. Yan, tingnan nyo yung ulan mga kachiks. Oh. Ang lakas. Yan. So, yan, pauwi na tayo mga kachiks. At mamaya muli mga kachiks. So ayan mga kachiks, kakarating na natin sa bahay mga kachiks. Ang lakas pa rin ng ulan. Mabuti na lang at naka-raincoat tayo mga kachiks. So sa muli, maraming maraming salamat sa lahat ng mga support nyo, sa lahat ng mga like at share sa mga video na ina-upload natin. Ingat po tayong lahat mga kachiks and God bless everyone. Paalam.